Mga ka-Teletabloid, kung magta-travel kayo sa Catanduanes, siguraduhin niyo hindi niyo palalampasin ang isang lugar na kahit sa pangalan pa lang, tiyak na mapapa-wow kayo! Welcome dito sa Fertility Island o ang Buto ni Kurakog, ang pulo ng misteryo, kwento at higit sa lahat, kung ikaw ay naghahanap ng biyaya, baka ito na ang sagot. Dito sa pook na ito, hindi lang kalikasan ang makikita mo, kundi pati ang mga paniniwala ng mga Bicolano na dumaan sa mga ritual at dasal kagaya ng pagpapalakas ng pagnanasa ng isang mag-asawa sa pagiging isang magulang. At kung di pa sapat ang kwento ng pulo, maaari kang matukso sa hugis nito na ayon sa mga locals, parang parte ng katawan ng isang nilalang na may isang masalimuot na kwento ng pag-ibig at kasaysayan. Tara na tuklasin ang Buto ni Kurakog at magka-baby pa tayo ng idea kung bakit siya tinatawag na Fertility Island. Alam mo ba na ang Buto ni Kurakog sa Bagamanoc, Catanduanes ay hindi lang basta pulo? May kahulugan at alamat pala ang likod ng pamosong lugar na ito. Kunin mo na ang notebook dahil ang kwento ng pook na ito ay parang isang mini teleserye ng love, hiwalayan at syempre, bato. Ayon sa mga matatandang Bicolano, ang Buto ni Kurakog ay hango sa alamat ng isang higanteng lalaki na si Kurakog na iniiwasan ang pighati ng pag-ibig. Dahil sa hindi pagkakaunawaan, naging bato siya at ngayon ang katawan ng higante ay naging pulo na. Kaya ma- merong ganyan na nakatayo sa gitna ng dagat. Literal na love story turned into nature. At huwag kayong magtaka kung makikita nyo ang mga mag-asawa na nag-aalay ng itlog o nagdarasal sa pulo na ito. Ang mga ritual dito ay parte ng isang paniniwala. Sinasabing makatutulong ito sa mga mag-asawang gustong magkaanak. Isang fertility island nga sa Catanduanes. Hindi lang basta kasaysayan at paniniwala ang mayroon dito. Bukod sa mga misteryosong kwento, ito ay isang travel destination din. Kaya kung trip mong makita ang hindi pangkaraniwang pulo at magtangkang humiling, pumunta na sa Bagamanoc.
Ah, okey.
Mula sa likod ng munisipyo, tanaw na ang pulo at maaari pa tayo maglakbay gamit ang bangka.
Ah.